O sige, pagkasyahin mo. Parang mabibitin na naman sa icing. Ay nako.
At syempre, i-flex natin yung ating gamit na E C C na super smooth at kinis talaga. Hello mga May, kamusta kayo? So for today's video, samahan niyo ako gumawa ng mga cupcakes. Eto nga pala yung mga cupcakes na kasama ng cake na ginawa ko last time, yung Boss Baby. Two dozen nga pala yung mga cupcakes na to. Three colors nga pala ng icing ang ginamit ko dito. Color white, blue, and light blue. Hindi ko na nga siya ginawa na parang two-tone.
Kasi may experience ako na nahihirapan din ako at medyo nabibitin niya sa pagpapipe.
So kaya naisip ko na ganito na lang, iba-iba yung mga design niya. Ayoko kasi ng plain masyado. At ito nga yung part na to, inulit ko yung isang cupcake dyan. Dahil hindi ako nakontento sa ginawa ko.
O diba, dito lang kayong huwag makontento pero sa mga jowa nyo, dapat kontento kayo.
Syempre gusto ko talaga ay maganda yung mga pagkakapipe ko sa mga cupcakes. At eto nga pala yung isang shade na ginamit ko. Bali nagmix lang ako ng light blue. Then saka ko siya hinaluan ng navy blue. Maganda rin pala yung shade ng ganitong blue. At eto na nga, parang mabibitin pa ata.
Konti na lang. Dali na lang. Kasya ba to?
At may pagturo-turo pa nga ako diyan.
Kasi nga ay tinitingnan ko kung kakasya nga ba itong ginagawa ko. Kasi nga ay konti na lang itong light blue. At syempre, ayan ay pipilitin pa rin natin.
Kaya pa yan. At kaya yan.
Hindi ko magkasya. Ah.
O diba? Akala ko talaga ay hindi na magkakasya yung pinaka light blue dyan. Talagang ipipilit talaga. Mabuti na lang ay nakikisama rin yung pagkakataon. At ayan, natapos ko na rin yung mga cupcakes. Ang ganda talaga i-pipe nitong E C C. At nag-start na nga rin ako maglagay ng mga cupcakes sa mga cupcake boxes. Ganito yung palagi kong ginagawa. Siguro ay nagtataka kayo kung bakit hindi ko siya talaga totally direct na nilalagay sa mga cupcake boxes.
Wala lang yung kasi yung trip ko eh. Charot, masyado ba akong pahirap sa buhay?
Siyempre, iba-iba naman tayo ng mga diskarte. Ito na kasi yung aking nakagawian. And then, nag-start na nga rin pala ako maglagay ng mga dragées dyan. Yung mga nilagay ko nga pala dyan ng mga dragées ay color gold, silver, white, and pearl. Ang sabi nga pala sa akin ni client, ang ganda raw ng cupcakes nung aking naisend sa kanya.
Para daw pang kasal. Medyo kinabahan nga rin ako nung kinuha niya. Sabi ko, ay hindi ba maganda?
Parang akala ko kasi hindi niya nagustuhan, pero sabi niya, hindi no, ang ganda kaya. So ayun, kilig na kilig na naman tayo ngayon for today's video. Ang lakas talaga at ang ganda talaga gamitin ng E C C. Pakita ko lang yung mga pictures. Ang ganda daw talaga at bagay talaga siya sa cake. So hanggang dito na lang mga mi. Thank you so much for watching.